Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Lhipkram sa pagyaya niya mag-battle sila ni Sak at AKT sumagot na sa sinabi ni Shernan. So tara. Sa live nga ni Lhipkram dito sinabi niyang gusto niya nga di makalaban ng isang Sak Maestro dahil umano na idol niya ito. Kaya lang ay tinanggihan daw siya ni Sak at si Sak daw nagsabi na kaya niyang talunin si GL.
Sak Maestro, kahit walang title pero yung mga gutom sa kanya dami gusto pumitas, lalo kung naka-prepared. Yan, pangarap ko yan makalaban si Sak. Isa sa mga pangarap kong makalaban yan. Gar. Kasi inaamon ko na si Sak eh, nag-request ako sa kanya eh. Kasi si Idol Mark, si Sir Batas, wala na, sa ibang bansa na, di ba? Nag-reach out ako sa kanya isang beses eh. Tapos puro compliment lang yung reply niya. Ayaw niya daw ako makalaban. Sabi ko, isip-isip ko, ayan ka na naman. Pero isa yan si Sak sa nagsabi sa akin na kaya kong talunin si GL. Piniim ako niyan. Kaya mong talunin yung lip. Basta makita ko yung lip na kakatay talaga. Parang gano'n. Eh, nanalo ako, nag-PM uli sa akin yun eh. Bait yun si Sak.
Sa kabilang balita naman, bago nga lumabas ang poster na paparating na event ng PSP ay maraming haka-haka ng mga kalaban daw ni Target ay Balakid o kaya Delo. Pero itong paglabas ng poster ay si Senluk pa lang mga kalaban niya. Pero sa live nga ni Target, dito ay sinabi niyang possible na next battle niya ay Balakid o Delo dahil umano na nag-uusap na sila tungkol dito.
Alam eh, kung hindi ko talaga alam actually. Ito yung magiging trial version ko, etong battle na to. Pero pagkatapos nito, kung sino man yung kasunod, si Balakid o si Delo, kung sino man sa kanila, mapapalaban ng husto. <laughs> Shoutout kay Paren Delo. <laughs> Shoutout din kay Utol Balakid. Nag-usap na kami ni Balakid. Ikakasa na lang. It's a matter of when. Baka this year. So, okay lalaban. Sa susunod, it's either Balakid or Delo. Para sa mga, ano.
Sa kabilang balita pa, kakalabas nga lang ng labang Sak Maestro vs Shernan kung saan nakuha ni Shernan ang panalo. Mapapansin na naghanda naman si Sak dito dahil malakas ang round 1 niya. Pero sa round 2 at round 3 ay tila madumi na ang performance niya. At si Shernan naman ay consistent. At isa nga sa hinangaan ng mga fans kay Shernan ay nung sinabi niya nung round 3, talagang tumatagos daw umano ang pinupunto ni Shernan.
Kung walang flip-top, wala ka. Kahit mag-rap ka habang buhay, hindi ka makikilala sa inyo. Puro ka pera, hayop ka, yung nagawa ng liga sa buhay mo, higit pa sa 1 milyon.
Parehas tayong nakilala sa fliptop pero anong pinagkaiba natin? Makinig ka. Nung nabigyan ako ng break, ginamit ko utak ko. Nag-isip ako ng mga bagay na labas ng hip-hop na pwede ako kumita. Nung nabigyan ka ng break, nag-stick ka sa bars mo para sa ego mo dahil gusto mo maging malakas sa mata ng mahihina. Meron na akong million subscribers sa YouTube, TikTok, Facebook. Ilang taon nang nagpapasok sa akin ng pera. Ikaw, nag-stick ka pa rin sa Sak Maestro kahit di naman umaandar ang iyong karera. Naging artista sa probinsyano. Ngayon, Batang Quiapo, nakarating pa ng iba't ibang bansa. Ikaw, Pilipinas lang, puro rap battle pa gamit iba't ibang paksa. Hindi ka nag-ipon, hindi ka dumiskarte. Tapos magtataka ka kung bakit walang-wala kayo. Unti-unti ko nang natutupad mga pangarap ko habang ilang taon na ang nawawala sa'yo. Lahat tayo dadating sa pagriretiro. Pag dumating yon, tapos na ang karir. Aasenso ka gamit ang flip-top o matutulad ka sa nangyari kay Kahir. Ilang taon na lang tayo sa eksenang Tosak. Alam ko masasaktan ka sa susunod na linya ko. Malalaos kang hindi man lang nakapagpundar para sa pamilya mo. Kaya sa'yo na yung bars. Isaksak mo sa baga mo. Wala akong plano gayahin ka pati estado ng buhay mo. Puro shabu at lirisismo para bumenta tong tanga. Pinagtatakpan na lang ng bars mo yung pagiging walang kwenta mong ama.
Sa huling balita sa live nga ni Shernan ay dito ay may sinabi siya tungkol kay AKT at kung paano nagsimula ang beef nila. At ito nga daw ay mag-comment si AKT sa post ni Shernan noong nasa ospital ang anak niya. At ito nga lang sinagot ito ni AKT na nakakatuwang makikita mo na genuine talaga ang paghingi niya ng tawad at makikitang nagsisisi siya sa ginawa niyang ito.
Yung na-ospital yung anak ko, yung na-confine siya, parang naka-screenshot pa sa akin yun eh. Pinagtawanan ni AKT yun, parang may sinabi siyang hindi maganda tungkol sa anak ko. Wala na sa battle yun ha. Labas na sa battle yung mga ganung bagay, personal na. Tapos parang pinagtawanan niya yung anak ko na critical noon, baby pa. Tapos kasabay nung laban ko pa noon kay Apex, kaya medyo magulo yung utak ko noon. Tapos parang, syempre, ano pa ako eh, mainitin ang ulo ko noon eh. Talagang pag may nagbenta ng away, binibili ko yan. Kaya ayun, yung istorya nung kay AKT, yung bad trip ko sa kanya, tungkol yun dun sa dapat yung gawa-gawa <laughs> lang namin na beef sa Armaletra at sa 3GS. Kasi for show lang talaga. Masyado nang pinipersonal nila AKT, kahit wala na sa Battle, ganon. Yung iinsultuin yung anak mo may sakit, syempre problemado ka pa. So, nangyari noon, hinahunting ko si Akata noon kahit saan ko hinahanap na event kasi mainit ako. Pero ngayon kasi, nag-iba na yung mood ko. Medyo ano pa naman ako kay Akata, pero sa ngayon iniintindi ko na lang siya. At nakikita ko naman yung ibang laban niya, yung ibang video niya, may nagsisend sa akin na parang humihingi siya ng tawad. Actually, nag-comment yan sa isang post ko, yan si Akata, na parang sa vitiligo ko ata yun, tapos parang sinabihan niya ako na kaya mo yan. Tapos nag-reply ako na alam niya kung ano yung kasalanan niya sa akin. Pero hindi ko na totally masyadong inaano. <laughs> Noon yun, nung mainit ako, pero ngayon kasi nag-iiba na yung panahon. Depende na lang kung paano niya ako i-approach sa personal. Si Akata naman, ewan ko kung karakter niya pa rin yan. Basta depende sa kanya kung paano niya ako i-approach pag nagkita kami ng personal. Kung bebentahan niya ako ng gulo, bibilhin ko yon. Pero kung aaminin niya sa sarili niya na nagkamali siya noon at hindi niya gusto yung ginawa niya, wala nang problema sa akin.
At yun nga, Tito Shernan, napanood ko yung sinabi mo. I know, mali ako nun. Mali ako nung nagawa ko yun, yung comment na yun about sa anak mo. At yes, pinagsisisihan ko yun. Yun yung mga, alam ko na, banggit ko na rin sa mga lumang interview na nandun yung darkest days ko. Yun talaga, rock bottom and shit. And ako mismo, bad trip ako sa ginawa ko. And yun, sorry. Huwag ka mag-alala, pag nagkita tayo, ako yung unang lalapit at hingi ng tawad. Harap ako sa'yo bilang tao. Yes.
Tingin ko ay mas lalong dadami ang hahanga kay Akata dahil sa pinakita niyang pagpapakumbaba. Kayo ba? Anong masasabi niyo sa pahayag na ito ni Akata? Kung ano man ang saloobin mo ay comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.